Or maayong gabi sa inyong tanan, kinsa man eh. <laughs> Ay, nako, yun na naman. Yan, mag-ano tayo ng papaya. Mag-ano tayo ng papaya, guys. Hello, good evening. Nakaduster si Lola. Yan. Kasi binigyan ako ng papaya may nagbigay sa akin ng papaya, so ato ning ablihan, atong buksan or sa na sa tawag na eh. Ato kauno na ba kasi hinog na kay tanan. Ano man? Di ko alam kung tamis ni kay hinatag ra ni siya. Nang nakatali ang buhok natin. Lulabas siyang kaayo. Ay, wala siyang ano. Walang liso. Oh, kakaiba. Kakaiba yung papaya niya binigay. Oh my. Hello. Amoy. Wala siyang liso or wala siyang ano ba, buto. Yan, tamis siguro ni. Lami kayong papaya, guys. Hello, good evening. Disgusting Madman. Kaon tag papaya para makalibang. Tamis siguro to siya, guys. Mukbang papaya. Tamis. Good evening. Jake Husdon, how are you doing today? Di siya tamis, tabang. Like and share. Thank you. I'm doing okay. Hello. Hello, Jake Hos. Ano yan? Hello, Jake Hosdon. Where are you from? Sayo. Eat papaya. Sarap ng papaya, guys. Tamis. Ah, di masyado matamis siya. Ah, you're doing okay. Dili man tamis yung papaya ni ano? Sweet, delicious. Na, no sweet. Di siya tamis. Looks good. Looks good. Not really good, the papaya. No, no sweet. Sa may kuan na ng anong English sa tabang? <laughs> Ay nako Lord. Anong English sa tabang? Not really, not so sweet. Looks good. It.
Tell me the taste. Not so sweet. Tabang. Sa may Tagalog, sa may English sa tabang eh. Not really sweet. Not really sweet. Hello, shout out Jake Husdon. Where are you from? Oh my. Oh my, disgusting. Because hindi ko maka tawag nito eh. Because may metabolism ano ba? Tawag nito eh. Ang hirap hindi kantigo mag-English eh. Mura man ta anig si kuan. Mura man ta anig si oh my to me. Not really sweet, guys. Tabang. Tabang. Tabang man ang papaya. Tabang siya. Dili tamis. 10 minutes lang yung live natin, guys, para may ma-upload tayo sa YouTube, no? Shout out Jake Hosdon, then shout out Disgusting Madman. Thanks for watching me or thanks for the thumbs up. Thank you. Thank you for the thumbs up. Masarap ni pag tamis kaayo. Lami kay ka og tamis, guys. Mukbang papaya. Tama ba yun? Mukbang papaya?
Hindi kayo tamis eh. Cash out saglit lang. 10 minutes lang, saglit lang. 10 minutes yung live ko. Thank you so much, Disgusting Madman. Thank you so much. And then also, thank you, Jake Hudson. Hudson. 10 minutes lang live natin para may maano tayo. Updated tayo sa ating YouTube. Kasi wala akong ano, wala akong ma-edit na videos eh. So live live lang tayo pag may time. Beautiful taste. Beautiful. Sa? 10 minutes lang atong lives. Yung live natin, 10 minutes lang. So, mayroon pa tayong 3 minutes more. Di gaano siya tamis. Oy, tabang. Matagal na ako hindi nakakain ng papaya. Siguro mga 6 months or 5 months. Ngayon lang ako ulit nakakain ng papaya. Ay, halata na talagang matanda na. Tingnan tong liig natin. Oh. Masarap din to siya ikuan guys, i-shake ba. Tapos lagyan siya ng ano, evaporada nga gatas. I-shake mo siya, masarap din. Thank you, Disgusting. Thank you so much. Aray ko. Di <coughs> kayo tamis. Kulang sa tamis. Yeah, 9 minutes. 1 minute more. Thank you so much, Disgusting Madman. Thank you so much for the thumbs up.
Binigay lang tong papaya sa akin, guys. Kasi wala kami papaya eh. Yan, thank you sa nagbigay. Maganda siya kasi wala siyang buto. Ang problema, di siya masyadong matamis. Kulang siya sa tamis. Gusto ko kasi yung papaya tamis pa. Yan, masarap. Masarap pag tamis. So, wala siyang buto, guys. Kakaiba siyang papaya. Kakaiba, wala siyang kuan, liso or sa Bisaya pa liso. You're welcome. Thank you so much. So, 10 minutes na tayo, guys, no? So, mayroon pa tayong 10 seconds. Kasi mag-live ako sa ano ko, mag-live ako sa Facebook ko. Mag-try ko live sa Facebook. So, thank you sa nandyan. Kung sino ka man, mag-message ka man. Yung YouTube ko ba, matagal na to, guys. Siguro mga 3 years. 3 years na siguro yung YouTube na ko. 4 years. 4 years. Kailan ba ako nag-umpisa sa ano? Kailan ba ako nag-umpisa sa pag-YT? 2020, 20 ano? Kailan man to na-demolish mi? Na-demolish kami 2000, 2016. So, bali 2016, 17, 18, 19, 20, 22, 23. 7 years na pala tong ano ko. Yung YouTube ko, 20, 7 years, walang kita. <laughs> Walang kita ko sa YouTube ko eh. Bye, thank. Bukas ulit sa pagla-live natin sa YT. So, mag-live ako sa ano ko sa Facebook ko. Thank you so much. Babu.